Hi, fans!
Ayan mga ka-Aquaman, natapos na natin ang ating first biosand filtration dito sa Luzon. Ayan. So complete na, na ano natin, na setup. Ito yung filtration niya, yung two hundred liter, tsaka ito yung dalawang storage ng product water. Saka yun ang raw water tank. So ngayon, gumamit sila ng, ng pump para i-supply dun sa ating biosand filtration. So mayroon silang uh, surface pump gamit yung pressure tank. And then papunta yan sa, sa taas. And then by gravity, mag, magsusupply siya dito sa filtration natin, dito sa ating biosand. Makikita nyo natapos na yan. Pa-function na yan. And then yung flow rate, tinest din natin. Normal siya na flow rate yung lumalabas dito. Yan. Yan. So normal na flow rate yan mga ka-Aquaman. And then after two hours, less than two hours, ito puno tong dalawa na to. So ito na yung magdi-distribute papunta sa ano, sa mga sa bahay. Ayan. So ginamitan din natin ito ng ng E P C na pump para lumakas yung kanyang uh, pressure kasi gagamit sila ng uh, shower. So yan mga ka-Aquaman. So ngayon, uh, sabi ko nga kanina, first na biosand filtration natin ito sa Luzon. So way back last year, nag-request yung family na puntahan natin dito sa Maynila para matulungan natin kasi yung yung kanilang tubig mayroon siyang amoy at saka makalawang din, medyo nangangati yung kanilang balat. So ngayon, tatanungin natin si Marian kung nga talaga sitwasyon ng tubig nila. Hi Marian.
Hi, magandang hapon po.
Oh, dito, dito tayo para yun ang backup natin. And so Marian, may tanong lang ako. So dati, nung hindi pa tayo naglagay ng biosand filtration, ano yung kondisyon ng ano natin, ng tubig?
Dati po may ano, may amoy po yung tubig namin po. Tapos amoy kalawang po siya. Pero ngayon po okay na po. Hindi na po kami nangangati.
Alright.
Okay na po yung paggamit namin ng tubig.
Palit. Ayan.
Salamat po kay Aquaman po.
Aquaman. Alright. So ayan mga kapatid, uh, natapos na tayo. Salamat din tayo sa ano, sa ating uh, ayan. So nagpapasalamat din yung family dito kasi number one sila, number one sila makaka-benefit sa ating water projects. So, salamat din sa inyong prayers na nakarating tayo dito. Masaya tayong nakakatulong sa ating uh, mga kababayan using our biosand filtration system. Yeah.